At sino naman ang aking kapwa? Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 10, verses 25 to 37. May tumindig na isang guro ng batas para subukin si Jesus. Sinabi niya, "Guro, ano ang gagawin ko para makamit ang buhay na walang hanggan?" Sumagot sa kanya si Jesus, ano ba ang nasusulat sa batas? At paano mo ito naiintindihan? Sumagot ang guro ng batas, "Mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buo mong puso at ng buo mong kaluluwa at ng buo mong lakas at ng buo mong pag-iisip. At nasusulat din naman, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili." Noon sinabi ni Jesus sa kanya, "Tama ang sagot mo. Gawin mo ito at mabubuhay ka." Pero gustong pangatwiran ng batas, kaya sinabi niya kay Jesus, "At sino naman ang aking kapwa?" Sinagot siya ni Jesus, "May isang taong bumaba mula sa Jerusalem papunta sa Jericho at nahulog siya sa kamay ng mga tulisan. Hinubaran siya ng mga ito at binugbog at saka iniwang halos patay na. Nagkataon namang may isang paring pababa rin ng daang iyon. Pagkakita sa kanya, lumihis ito ng daan. Gayon din naman may isang Lebitang napadaan sa lugar na iyon. Nang makita siya'y lumihis din ito ng daan. Pero may isang Samaritano namang naglalakbay na napadaan din sa kinaroroonan niya. Pagkakita niya sa kanya, naawa ito sa kanya. Kaya't lumapit ito, binuhusan ng langis at alak ang kanyang mga sugat at binindahan.
Isinakay nito ang tao sa sarili niyang hayop at dinala sa isang bahay panuluyan at inalagaan. Kinabukasan, dumukot ang Samaritano ng 2 denaryo. Ibinigay sa mga may-ari ng bahay panuluyan. At sinabi, "Alagaan mo siya, sasagutin ko ang anumang karagdagang gastos pagbalik ko." At sinabi ni Jesus, "Sa palagay mo, sino sa tatlong ito ang naging kapwa sa taong nahulog sa kamay ng mga tulisan?" Sagot ng guro, "Ang nagdadalang habag sa kanya." Kaya sinabi ni Jesus sa kanya, "Humayo ka't ganun din ang gawin mo." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa kasalukuyan, ako ngayon ay napabilang na muli sa isang pastoral coordinator ng institusyon ng paghuhubog sa mga nagpapari, nagiging relihiyoso at relihiyosa. Isa sa programa namin ay ang pastoral immersion. Ito ay paglubog sa mga sectoral, halimbawa ang mga katutubo, ang mga nasa institusyon ng mga sa Bilibid Prison at mga mangingisda at magsasaka. Ganon din sa mga urban poor na kung saan itinuturo sa kanila ang pagbubuo ng mga tao. Sa isang mga pagpupulong na aming ginagawa, ang tulong namin sa mga estudyante ng teolohiya ay upang maramdaman nila ang kalagayan ng mga tao. Halimbawa, ang mga katutubo. Papaano sila nararamdaman? Papaano sila napapakinggan? At papaano nagkakaroon ng motibasyon ang mga nagpapari na magkaroon ng habag at awa sa kanila upang sa kanilang pag-aaral ng teolohiya at pagtugon sa tawag ng panahon ay maging konkreto ang kanilang sagot. Ganon din sa mga nasa Bilibid Prison. Ang isa sa kasiyasiya sa kanila ang paglaya ng mga 1,000 mahigit na mga inmates. Ito ay isang katuwaan at isang kasayahan upang ang mga tao ay magsimula muli sa kanilang buhay sa laya. Itong mga bagay na ito ay isang tulong sa kanila, sa mga nagpapastol na mapakinggan ang kalagayan ng sambayanan, ang kahirapan, ang pagkaalis nila sa tatak ng paghihirap ng bayan. Kaya sa tingin ko, napakahalaga ng paghuhubog na nakaangkla sa kalagayan ng mga tao. Kaya ang sabi, sino ang ating kapwa? Ang kapwa natin ay ang mga taong higit na nangangailangan ng ating tulong, ng ating pag-unawa at ating habag. Ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at God bless po sa ating lahat.